Ito yung tunay na outing.
Video, video, video. Dito mo hawakan ng para safety.
Hindi, sa ilalim na para sigurado. Dali, dali, dali lang. Ay, oh. Pag ako nahulog, hulog din tayo. <laughs> Ay, matindi itong outing na to ah. Outing na putikan. Kaliligo pa naman. Oy, ano? Dito na lang tayo. Meow, meow. <laughs> Ay. Ta, ta, ta. Diretso. Ah, ah. <laughs> May tao sa likod ko. <laughs> Ayun. Boy, kaya boy, gi.
Albay!
Albay. Yeah. Ayan. Next.
Hoy! Alas asin mo.
Ano, alas asin? Ano entry mo?
Huwag ka papatalo.
Huwag ka papatalo.
Mountain View, Mountain
Mas matibay yung motor mo.
Hindi ako bahala sa'yo pag nalublob ka dyan.
Ala. Game, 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 game.
Na-train yan sa baha.
Outing ano ah. <laughs> Ay, baba, kakabila tayo. <laughs> Ayan, kabila. Meow, meow. <laughs> Ay, aray ko. <laughs> Dito, dito sa kabila, dito pa. Kawawa ang motor, ngani. <laughs> Ah, di, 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 di. Ayan, dito, dito. Yan, dyan, dyan. Ayan na.
Sa 31 tayo, nagtatampisaw na tayo. Nasa ilalim pa tayo ng tulay.
Linis yan, boy. <laughs> Diyos ko. Kaya ako na dito, guys. Bale, diretso kami dyan. James, oh, nahuhula. Okay. Ayan. Paliguan.
Road trip. Woo, uwi na. Sabay tulog. Kaumang katawan. Oh, kaya ko lang ito dyan, oh. Hello, vlog. <laughs> Kaya ka na. Bye-bye! So, see you tomorrow again. Eh, yung mga kasama namin, oh, nauna na. Yung mga nilalamig, oh. <laughs> Yeah. Oh. Ayan na. Okay. Ayan na ulit. May pauwi na. Eh, mga kasama ko. Ulian na.
Dahan-dahan lang tayo dyan.
Ano ba yung cellphone mo?
Ay, sandali sa'yo ah.
Hindi, ano cellphone mo?
Vivo.
Ah, Vivo?
Ay, Diyos ko, salamat.
Uwi na kami. Hindi na yung motor.
Wala na kayong mapapa dito.
Wala.
Dito sa
Yut, tangina.
Dito ka naman, dito ka lang.
Yut.
Dito ka na lang.
Muntik na, muntik na guys. <laughs> Baho. Ay.
Ay, tingnan mo na kung yan.
Yan. Yuyuko tayo para. Yaon. Iyon. Nadali na nga. Ay, may sigarilyo pa nga eh. <laughs>
Ayun, may yosi oh.
Oo, ayun oh.
Bata oh.
Hi, yung mga bata yan.
Ay, yosi nandito yosi sa inyo.
Sa mga bata, ay, doon yan oh.
Kunin niyo na yosi oh.
Wag. Wag, ayoko yun. Oh, tao.
Ay, paalam.
Ayan oh, oh. James!
Mga bata oh. Ang galing ko ng mga yan.
Ha? Isa-isahin ko sila. Joke lang. Uy.
Ayan o. Kaya masarap ang panty pasok ko oh. Ay! Ay, kaya namin.
Ay, yung tubig dito, galing sa ano.
Oh.
Mapapunta sa ano dito.
Tubig. Yeah. May tao din pala dito.
Sopas, gusto niyo? Lalad dyan. Malinis naman ito. Malinis pa. Oh. Tapon na namin ito. Sopas.
Ay, sopas!
Ano ba lalagyan yan? Yung kamag nila, parang lalagyan yan.
Ay, binigyan namin ng sopas. Mga motor. Kalalayo nito. Sila, sa yan. Oh, yeah. Tayo sa motor yan. Na. Guys, balita na lang kami mamaya. Bye. What's up, vlog? Ah, prepare na tayo guys ng pagkain. Ganito maganda dito. Diba? Daming dala oh. Kami karami. Dalawa yan, pre. Dito. Ayan na. Mga nagkakatulakan na dito. Mga nagkakatulakan na. <laughs> Ah, oo. Ayan na. Nagkakatulakan na oh.
Pagka binaba nyo ng maulan.
Sige, taga-video lang ako. <laughs> Ayan na. <laughs>
Madulas ang gitna, madulas ang gitna.
Boy, bakit naman kasi dyan? <laughs>
Madulas yung gitna. Tabi nyo.
Sa gilid.
Kaya nga yung mabuhangin na yan, dyan yung madaanan.
Oh, dito nga po.
Yung gitna, madulas yan.
Oo.
Damo. Ayan, nahihirapan na oh. <laughs> Ay, ito, tawa ng tawa eh.
Ayun, tawa-tawa si Ma'am City ah.
Oo, oh. <laughs> Ay, ano yan? Ba't damuhan na? Ayan, sa damuhan na. Oh.
Doon sa gilid. Kuya, doon.
Ayun na isa.
Yan, okay na yan. Sa gilid lang.
Yan. Yan.
Ito panalo, parang nagbabike lang.
Lala.
Doon sa gilid, ma'am.
Doon, madam, sa gilid daw. Sa gilid. Doon sa may, ano, may graba, braba, buhangin. Tandaan. Yun.
Mabigat kasi yan kay Eris eh. Meron siya eh.
O yan, ang mga kasama namin, oh. Oh. <laughs> Wala pa, oh.
Doon sa gilid.
Oh.
Pumapaling ang puwit eh.
Yun na isa.
<laughs> Pumapaling ang puwit. Tapos sabay-sabay tayo magpa-motor wash.
<laughs> Motor wash. <laughs> Unang pagpunta, madali ang pasok. Pag pauwi na, ala na. Ayan na. <laughs> Oh, ayan oh. Uy, malinis-linis. Ayan na, apat-apat na. Dito daw, dito, pre. Sa may graba.
Sister, ano nangyari sa'yo, sister?
Kaya ang sakit para madapa.
Nadapa ka?
Oo, oo, oo. Tanda lang, oh. Oh, go po.
Pagod.
Ay. <laughs> Ay, tsura, oh, puro putik na. <laughs> Ayan na.
Di ako napagod mag-swimming.
Thank you po.
Di ako pagod mag-swimming.
<laughs> Last na to, hindi na tayo uulit. <laughs> Ganito pala ang maranasan dito.
Uli na pala to.
Ay, hugas na pala dito. May hugas tayo. Ba?
Ay, mas kayo pa. Dito, dito na pa.
May hugas tayo, may hugas.
Malinis na yung mga daliri ko eh. Sa ilog eh.
Oh, ayan na, mga hugas oh. Maghugas ka pa, nakapaka.
Pinilas ko.
Ah. Ayun na. Andun na lahat.
Mga gugas ng paa.
Sa ano na lang ako, papakarwash ko naman yan eh. Hindi na lang din na ako.
Di, wag mo na ikarwas. Diretso mo na bukas sa ano. <laughs>
Para alam nila.
Oo, saan ka galing to? <laughs>
Kasi mga Manila girl eh.
Ito lang.
<laughs> Manila girl.
Oh,
Vlogger ako, pero vlogger.
Ah, popost, ano ko to, i-edit ko to. Ay, mga kasama natin sa dulo. Ayun na sila. Ako na na. Tuktong lang to. Diba? Bigyan mo ko ng alak.
Pag tayo trip lang,
Tan, marunong ako magganito. Ay, oh. Sayang, hindi ko na videoan. <laughs>
Nangahabol.
Ayan, unang maputik pa lang. <laughs> Buti pa to, malinis na oh. Ah, na lang. Ito tayo sa, ano, San Isidro.
Ka pa ba?
Wala na.
Wala na akong barya.
Hindi na uli.
Di, may barya ka ba?